Diyan.
Lakay!
Ay, bata.
Lakay!
Bago sana, kahit
Sinasabi lakay ha, hindi ginagawa ano.
Oo.
Oo.
Ginagawa, hindi sinasabi.
Ano sinabi ko kahapon, ginawa ko ngayon?
No, ay ngayon lang, yung nakaraan. How many days?
O, tapos, timing pa.
Sige nga.
Sa hectic sa skate.
Tignan mo.
Nak ng dodo.
Tignan mo. Ang utak mo yung mabilis.
Ah.
Alam mong may pupunta dito kaya tinawagan mo siya kahapon.
<laughs> Ah, wala ah.
Oh, bigla oh.
<laughs> Hindi ko alam na pupunta kayo dito eh.
O, kaya nga, tapos eh, parating naman pala siya.
Oh.
<laughs> Eksakto.
Hindi, plano talaga namin kahapon.
Basta mo may kasi lang taramin na.
Wait.
Di na likod na, 4 days sasakyan, black. Kasi pa 4 na.
Ah. Yung plate number na yan. Ala yung number mo, sigurado ka.
Wala na alam mo yung motor ko.
<laughs> Kunin ko na lang yung number para sigurado, di ba?
Ay, tama din, wala kang ginagawa pag gano'n.
Eh, mantika natin. Pagkabot na lang, pre. Diyan na.
Okay, bigay mo yung mantika.
0967 lang ito, no?
Siguraduhin mo lakay ha.
That's it.
Oo.
Mamaya na bitchin.
Oo. Okay na yan.
Kunin ko yung mantika.
Buti mabilis to, no?
Oo, mabilis yan, malakas yan.
Wala ka doon sa pinaglulutuan namin. Pagdikit mo ng ganyan, no? <laughs> Oh!
<laughs> Sa akin din, may kurente.
Wala, walang ground yan.
Yung sa akin may kurente rin.
Lakay, walang ground yan kasi original yan eh.
Kaya gumawa kami ng kahoy.
Tumutulo lakay oh. Tumutulo siya nga oh.
Oh, ito na. Para madali.
Bukas.
Oh, bukas, di bukas. Parang pansit.
Iyo.
May focus, James Bond.
No,
Nando James Bomb.
James Bond. James.
Basta na sinasabi mo ganito lakay para ano, ipunin ko, iuwi ko sa ano.
meron sa kwarto.
Itong ano ni Bang Saudi. Hindi masisira to, walang expiry date.
Wala, wala.
Oo.
Matamis eh.
Wala kalalagyan nito?
Ba, balak mo yatang iiwan. <laughs>
<laughs> Wala! Tataktak ko na lang yan. Eh, niloloko nila kayo.
Akala ko ba?
Balak. <laughs> Nagtatanong ka kasi ng...
Joke lang. Joke lang.
Nagtatanong kasi ng lalagyanan eh.
Wala naman siyang lutuan eh.
Pwede rin.
Wala naman siyang lutuan eh. Ano niya yan?
Ah, ano
Pang-asukal sa kape.
Ah, Nel, Nel, Nel.
Ano na mo?
Naparbadu. Ano?
Hindi, meron ako doon nakatago sa bag.
Yan ang pangalan ko sa Facebook, eh, Naparbadu.
Ito nga, 15.
Siyete yan sa ano.
Wala kang lutuan?
Meron, tinatago ko sa bag.
Bakit?
Hindi siya nagluluto eh.
Di tuklap yun.
Ayun, maganda. Tinatago sa ba?
Di kuryente rin yun. Binili ko yung 15.
Ganito, hindi.
Hindi, yung ano lang sa
Yung parang alambre lang.
lata.
Lahat ah, pagka na ano yung ano, wala na, sira na.
Oo nga, di ba?
Eh, parang katol.
Oo, parang katol.
Meron ako sa kwarto eh.
Wala.
Wala yun, 10 piso lang yun eh, dyan oh.
15 binili ko.
Sa amin nga, pinipulot lang namin.
Sino ko yan oh. Oo.
Pinagtapon lang dyan sa labas.
Pero sa atin, dalhin mo din mo, malakas sa kuryente yun. Dito, bala wala kuryente rito.
Masarap mamulot dito, layo mga sapatos.
Oo.
Ang dami ko nga napulot dun, dito sa pinagkawak
Yung mga inuwi ko noon, ang gaganda.
Kung ano kung matyaga ka lang, kung naglalakad ka, pero kung nasa bahay ka lang, ano mapupulot mo?
Eto, ang dami nang napulot dito. <laughs> Binigay pa sa akin yung lampshade. <laughs>
Walang ilaw.
Oo, pero maganda yun.
Palitan mo na lang.
Bumbilya.
May sabaw ba yan lakay? Wala.
Oo. Patapos na yan.
O konti, no? Ano tayo?
Hindi, madami yan.
May kaldero ko dyan malaki.
Eh, gutom pa naman to kasi pagod.
Ah! <laughs> Ano, di ba?
Oo.
Sumabong eh.
Jumig-jig.
Ito maganda. Okay, yung kan, Bitanian, sarap, sabayan.
Puta. <laughs> Wala, signal nga natin, tayo, paano tayo mga karekord niyan kung bubuksan natin. Marami dyan, meron dito, marami.
Mas maganda, Bitanian, di ba?
Hindi, meron din dito.
Yung.
Yung sa Saudi daw.
Ito, nagkano.
Ano sa kanya, oh. Marami dito, meron.
Meron din ako sa
Mamili ka. Virgin pa.
Oh, ito yung defloration. Maganda yung defloration, sikat yun.
Wala, nasawa na ako, dami ko yan eh. Galing sa kanila.
Mm.
Pasapala.
Kala mo Saudi, may init sila.
Ay, sobra.
Kaya hindi sila tinatayuan. Siyempre, hindi sila nababakante. Katapos kumain, tira eh.
Oo.
Talaga patay talaga. Ikaw ba naman araw-arawin mo?
Konti kanin, ano? Ano pa tayo?
Hindi, kasya na yan.
Eh, lima tayo, ano kanin?
Eh, kakain pa naman tayo mama sa mga bahay, bibigay ang mga amo.
Ang ilaw.
Okay, oh, sige.
Eh, pag ko mamaya, alas 3 na naman kakain.
Sa akin, pagdating ko ng alas 2, bibigay na naman.
Nagsama ko doon din, lakay.
Lakay, sunod na!
Sabay-sabay.
Mm.